Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may masaya kang araw, at mayroon kang malakas na enerhiya. Gawin mo lang ang gusto mo at mailalabas mo ang iyong katalinuhan. Ang ingatan mo lang ngayong ay huwag kagad magbibigay ng kaalaman mauna sa mga kausap, para safe ka sa iyong magagawa na pag-unlad na mga pinaplano. Ngayong araw, ang mayakap mo ang minamahal, ay magdadala ng good energy, na ikakaganda ng bawat kalusugan, at swerte, sa mga gustong mga gagawin. Sa tahanan kung may dumating na bisita, ay kausapin mo ng masaya ang iyong aura, para ang tahanan ay madala ng gabay ng good energy, ang inyong mga plano ng bisita. Sa trabaho ay maging maingat ka ang pahiwatig sa gustong sabihin sa mga kasama sa trabaho, dahil baka sila ay mainggit sa iyo ng lihim, at magawan ka pa ng suliranin sa hinaharap, kaya mag-focus ka sa iyong gawain ay pag-unlad na matahimik ang iyong araw sa trabaho. Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig ngayong araw, kaya pag-unlad sa tahanan hanggat walang problema ng pag-aaway, ay laging grasya ng gabay ng mga kaalaman sa pag-asenso ng pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-three, number thirty-six at number ten. Taurus, ngayong araw ay maging mahaba ang iyong pasensya, ang pahiwatig dahil pwede kang mainis kagad sa kausap, kaya ang pagkontrol mo ang magbibigay sa inyo ng magkasundo dahil may senyales na may good vibes na pwede kayong magkasama sa ibang hanap buhay na maayos para kumita ng pera, at dahil may aura kang mabilis na magalit, mas makakainam sa iyo na sa pamilya ka na muna, pag nakatapos ka na ng important deal, para mas gumanda ang aura mo ng grasya ng swerte. Ngayong araw ay umiwas ka muna sa mga usapang kapatid at magulang, dahil kaya kang madala ng kalungkutan, dahil sa aura mong pwedeng magalit kagad. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay problema, ang pagtitiwala at pagiging matulungin, ay iwasan muna dahil nandoon ang senyales na pagmumula ng suliranin.
Sa pagmamahalan ang kailangan mo ay mahabang pagpapasensya, sa buong araw ng tuloy-tuloy ang masayang pag-iibigan, na walang suliranin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number thirty-two, number twenty at number eleven. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay may senyales, ay pwede kang masama sa isang paggawa ng desisyon, pwedeng sa pamilya, o sa mga kadil. Dapat kang maging mas maingat dahil magbibigay sa iyo yan, ng pag-asenso pa sa buhay kabuhayan, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo, ang pagpirma ng madalian, nang walang dumating sa iyo na problema, sa pera at sa relasyon ng mga makakausap. Sa iyong pera ay unahin mo ang iyong pamilya at walang gagawing pagpapautang sa ibang tao, nang patuloy ang mga grasya, nang ikakaunlad sa iyong ikakabuhay.
Sa trabaho ngayong araw ay may pahiwatig na mag-ingat ka sa biglaang desisyon peren dahil pwede kang may magawa na ikakagalit ng ibang kasama sa trabaho. Kahit alam mo ang dapat na gagawin, mas mainam na ang maging maingat ng tuloy-tuloy ang maayos mong relasyon sa trabaho ng pagtutulungan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number fifteen at number twenty at number nineteen.
Cancer, ngayong araw kung may biglaang kang deal na magbibigay sa iyo ng proposal ay pag-aralan mo, dahil pwedeng kang kumita ng maayos pag nagawa mong makabisado ang dapat na gagawin, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya sa pagplano ng isang pagnenegosyo, lalo na kung kasama ang mga kapamilya sa gagawing negosyo, basta laging maniwala sa sarili, at makikinig ka sa ibang suggestion, kahit maliit na katangian dahil lalong lalawak ang iyong kaisipan. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may mga schedule na pupuntahan para makakita ng trabaho, iyong bigyan ng advice na dapat laging handa at maaga sila na makapunta sa tamang oras, at sa iyong pera kahit may extra kang pera, ay huwag ka muna magbigay sa pamangkin o pinsan, dahil madadalan ka ng pagbagal, ng pasok ng pera o kaya ay mabilisang paggastos.
Sa trabaho ay mag-ingat ka ng husto ang pahiwatig, huwag gagawa ng mabilis na desisyon sa mga gawain, isang pagkakamali mo ay tiyak na ikaw ay pwedeng mapag-alitan o mapatawan ng suspension, kaya focus at manigurado sa lahat ng ginagawa. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty, number thirty-one at number seventeen. Leo, ang pahiwatig ngayong araw kung may schedule ka, na may kakausapin sa malayo kong kapatid o kamag-anak, ay tumuloy ka, dahil may good energy kayo para magkita na laging magkakaayos sa pagtutulungan, pero kung deal o ibang tao, may senyales na makakakuha ka lang ng bad enerhiya, sa mapupuntahan na pwedeng magbigay ng kalungkutan at paglalabas ng pera, at ngayong araw ay masaya kayo ng minamahal, na magkasama sa ibang gagawin, kung meron dahil may aura kayo ng swerte. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ay iwasan ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang makaiwas sa problema sa mga tao. Sa trabaho ay magsipag ka, walang pagpapataan sa gawain, sa buong araw at huwag kang magtitiwala sa ibang kasama sa mga gustong tumulong sa iyo nang makaiwas ka sa suliranin ng hindi mo inaasahan. Sa pagmamahalan ngayong araw walang senyales na tampuhan, maging mas masaya ang iyong aura, at pagkausap ng laging may grasya ang gabay ng pagkakasundo sa pamumuhay. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number ten, number twenty-five at number thirty-four. Virgo, may masayang kang araw ang pahiwatig ng gabay. Kung may schedule ka na pupuntahan, ay dapat mong puntahan dahil maayos ang makukuhang resulta, at kung talagang malayo ay huwag nang pumunta, dahil negatibong enerhiya ang makukuha mo at pwedeng kamalasan. May aura kang madaling maawa kaya umiwas ka sa mga tao na nagmamahusay gastos sa iyo ang ganoong tao. At ngayong araw ay maganda ang pumunta ka ng bahay ng Diyos, nang lagi kang mabigyan ng gabay ng karunungan, sa ikakabuhay at maalagaan ang iyong kalusugan.
Sa tahanan may pahiwatig na pwedeng may bumisita sa iyo, may dala siyang masasabing good energy, ng swerte kung magkakasundo kayo sa tamang gagawin, at makapagbibigay na dagdag na kita sa inyo kung magkakasundo. Sa trabaho ay maayos na araw ang pahiwatig, maging masinop ka, at maging mahaba dapat ang pasensya sa mga discussion, nang mailabas mo ang tunay mong husay, para malaman nila, na hindi ka basta kayang maliitin ang iyong katalinuhan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gray, number twenty-six, number four at number twelve.